Ganda oh. Gandang lugar na ito guys. Good morning everyone. Nandito naman po si Ka Junskie para bumuo ng isang content dito sa YouTube. Pasensya na po kayo, bihira lang ako mag-upload. Ayan. Babahagi ko sa inyo ang uh, magandang uh, place dito na natagpuan ko sa aking bagong employer. Kaya lang ito for the ang relief ko po dito ay for twenty-four hours lang. Mamaya tapos na rin ako. Habang nandito ako ay di babahagi ko sa inyo ang kagandahan ng lugar na ito. Ayan. Ito po ay pang-upload sa YouTube. Kaya tinumba ko ang kuwan, ang cellphone. Ayan. Ayun, oh. Yun ang highway ng ng ano ba to? Ng Jabotinsky at saka going to Tel Aviv. Ayun, yung mahaba na yun. Doon sa kabila ang Jabotinsky. At ito namang malapit dito sa akin, bandang right side ay uh, papuntang Tel Aviv. Ang ganda ng place dito mga guys. Ayan oh. Napakaganda, wala akong masabi. At lulubos-lubusin ko ang aking pamamalagi dito. Mamaya alis na din ako mga five, mga five thirty. Alis na rin ako. Ayan, ayan, gising na yung aking inaalagaan. Ayan oh. Ganda, ganda yun oh, may swimming pool. May swimming pool doon. Hmm. Ganda, ganda ng place. Hmm. Marami namamasyal. Ngayon po ay Shabbat dito, Saturday. Ang mga religious po bawal uh, mamasyal. Nananalangin lamang sa kanilang bahay-bahay. Yan po, dito ako. Yan. Hmm. Dito lang po ako. Yan. Dali, puputulin ko lang. Edit ko lang. Hmm. Ito talaga oh. Ano. Hmm. Mga tuktok oh, siguro mga nasa kanyan, nasa mga one hundred. Yan, one hundred stories oh. Doon sa taas may three stories pa. Oh, one, two, three. Ay, hindi ko makakuha. Nakakahilo. Matataas, basta matataas ang building dito mga guys. Yan. Hmm. Hmm.
Kita yung daliri ko eh. Ah, pangit. May nakaharang. Ayun oh, may mga naglalaro sa baba. Hmm. Ayun oh, park ng mga bata yun. Ayun oh. Park ng mga bata. Oh. Ganda siya. Rinig naman yun sa baba, yung mga nagsisigaw ang mga batang naglalaro. Oh. Oh. Hmm. Ganda, wala akong masabi. Ayan oh. Makulimlim dito mga guys. Medyo malamig pa, may kalamigan. Kaya lang, ay may mga ulap kaya malamig. Pero may, may araw siya. Ah, may araw naman siya. Ganda lang kumuha din ng video dito kasi napakataas na lugar. Dito itong building po namin, building ng pinaglilibing ko siguro mga guys, mga fifty, nasa mga fifty storage. Yung, yung kabila na yun, sa mga one hundred na yun, o kalahati lang dito sa amin. Ganda oh. Apartment siya pero napakagandang lugar. Puro nasa matataas na building. Ayun oh. Lalo yun dun oh, sa may Azrieli. Azrieli na yun eh. Yung lalakaran ko na yun oh. Sana hindi tumawag yung aking alaga. Sandali, ko lang din.
Yan po. Galing na ako dun sa matanda. Ay mabait yung babae mga guys. Sabi eh, kung gusto mong umupo dyan sa labas, umupo ka. Tatawagan ka lang namin pag kailangan ka namin. Nandun siya nagluluto. Ayun namang lalaki, malakas pa yung babae mga guys. Yung, yung asawa lang niyan lalaki ang may sakit. May asma siya. Asma. Sabi ko, gusto ko mag-video. Ay, bahala ka sa kwan, ikaw ang kwan dyan. Basta tawagin ka lang namin. Gawin mo ang gusto mo, walang problema. Oh, di salamat ka ako. Ayan oh. Talagang napak... Oh, wiling-wili ako dito mga guys. Oh. Mm. Ganda oh. Grabe. Wala akong masabi. Oh. Yan oh. Yan. Ito ay pang-upload ko sa video mga guys. At bihira lang talaga magkuhan. Ay, halos buwanan ako mag-upload. Kaya lang kailangan makapag-upload ako mga dalawang beses isang buwan para hindi lang ako ma makuha ni Lolo. Alam naman ninyo, mahirap bumalik sa number one, pero okay pa rin, continuous pa rin yung aking pang-upload. Alam naman pag na kuhan ako eh. Kailangan, ay hindi ko niintay na makuhan ako ni Lolo. Mahirap na. Ayan oh. Doon ako naglalakad sa kabilang yun. Doon. May kuwan kasi ito, ito, yan. Bandang terrace. Ayan. Pero kung dala ko yung GoPro ko, lalong maganda sana. Ay, ito na lang cellphone para madaling i-edit. Yung GoPro ko, parang nalimutan ko nang i-edit mga guys. Halos sa uh, tagal ko na hindi nagagamit ulit. Oh, yung pala dagat na. Ayun oh. Oh, yung unahang yun. Dagat na siya. Dito lang, pagilid-gilid lang mga guys. Oh. May, may makukuha ka ng magandang view. Hmm, di ba? Hmm. Yun. Kasi madalang ngayon ng mga sasakyan kasi araw ng Shabbat, Saturday. Yung mga religious ay talaga naka hindi umaalis sa kanilang kanilang kuwan, na nasa simbahan, nasa ka kanila church. At yung mga hindi lang religious yan, mga minsan namamasyal, mga mag-anak. Hmm. Ganda. Oh, wow. Look at this.
At sana po mapanood nyo ito mga guys, paki paki-subscribe and uh, paki-hit na rin ang notification bell para naka-update kayo sa aking uh, lahat ng mga video. And yung hindi pa nakaka-subscribe, maka-, paki-subscribe ng aking YouTube channel, Life in Holy Land. At thank you for watching mga guys. Maraming salamat. Magandang buhay sa atin lahat.